Mga kanuni. <laughs> Part three sa part three mga kanuni. At dito kami.
Part three mga kanone.
Dito kami sa
Bumalik kami sa aming longga. <laughs>
balik kami ng ang spot mga kanuni, yun, no? Yung kawayan mga kanuni.
Aming spot mga kanone.
Babalikan namin.
Balikan namin mga kanuni. Ka hapon na masyado, mahapon na, mangitngit na masyado.
Kung marami ba, baka oh?
Hmm? Dilim-dilim na mga kanuni.
Baka maka baka makajackpot kami ng marami.
Makahuli tayo ng nukos mga kanuni.
Mukus yung hinanap namin dahil lami adobohon o di kilawon.
Part three to mga kanuni. Okay. Hello, I'm here mga nuni. I'm here now, nuni.
Ano ni vlog?
Sa shout out sa mga ating mga subscriber dyan mga kanuni, shout out.
Ah, subscriber.
Subscribers. Set out yung tanan.
Hey, so, what you want to take about this?
Og si Mark. Yung mata, yung mata ininsik.
Andito si Ikwan, Japanese, Japanese changfish.
Yung mata. Yung mata ininsik na.
Tiga.
Update na mamaya mga kanuni pagtapos na pagtapos na mong mag-area. Kasi area-area pa kami mga kanuni. Okay.
Kami ng lambat mga kanune. Si Buskibo. Ay, gabira na. Ah, meron pang natuloy mga kanune oh. Bago pa kaya, na, nanay natuloy mga kanune. Sa kabok. Meron na mga kanune isang isang buhok.
Ano balay sa Mark?
Ay, sa...
Narim de gurus pikas.
May nahuli mga kanune. Isang budlatan o di gutob. Budlatan mga kanune. Ayun mga kanune. Budlatan mga kanune. Hmm, bilang tayo.
Oh! Dili, ang katuring gani hato dadto kung gikuha. Ay, no, pag naituloy ba, dre una.
<laughs> Bugo okay. <laughs> Yawa. Yawa dyan.
Meron ng huli si kanune. Isang kwan, pakul mga kanune.
Pakol. Sabot nagubag ako mata. Ha? Sabot nagubag. Ito, gipugos ko sa loob tulalok kayo.
Pakan, pakan og Mark.
Pakul mga kanune.
Pakan pakol.
Pakag na pinig.
Okay. Okay.
Pakul mga kanune. Huli mga kanune.
Ulit mga kanuni.
Batay, kabay kayo.
Meron daw huli mga kanune.
Sige, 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 sige. Lay, loy.
Bukat rabak ayan.
Sige.
Ah.
Malaki-laki. Parang mga sampung kilo ang isang puok.
Ay napagsamod Mark, dari ka Mark.
Sige, sige, loy. Ama. Lati.
Meron ng huli mga kanune.
Bo, trabo.
Yun mga kanune.
Nakataka
Budlatan.
Palapos, palapos na.
Budlatan mga kanune.
Hmm, budlat.
Okay. Okay, okay. Apit apit na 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 sim na.
Latan. Meron na tayong huli mga kanone.
Sige, sige, go, go. Sige, sige. Dubli, dubli, hana, hut na. Sige, na.
Meron ng huli mga kanone. Ano kayang isda ito? Isang mulmul ba? O ano ba?
Uy, bundag.
Ladong pan niyo,
Bundag.
Tara. Isang kwan. Tarangkito mga kanone.
Di bali. Bira Mark, tika Marco.
Tarangkito mga kanone.
Bira tika.
Hmm. Gitu. Masibo lang natin tatanggal. Uy, na namang huli. Ayun.
Kinain ng puglat.
Ha! Purot na kay grabe purot gyud. Di Mark, dubli Mark.
Kinuhaan ng utok mga kanone, oh.
Uy, dubli kay kabirahon.
Oo nga. Ano
Bante dire, bante.
Po mga kanone.
Betul, betul diri Mark. Bu, bira bu, kaluya.
Isang
Sige bu. Betul na, betul.
talo yan.
Okay.
Ito mga kanuni, lapu-lapu.
Oh.
Wala po mga kanone.
Sapa. Bato.
<laughs> May kasamang stone shot. <laughs>
Busi bo.
Lapu-lapu, nasa mga
Ayaw, bawal ito na labusan.
tatlong gramo. Nasa mga three grams. Ito mga kanune. Pag isama itong bato, nasa mga kalahating kilo.
Ari Mark. Bira diri Mark.
three grams mga kanone yung
Okay diri. Iyak nito niya. Dibuka to rin. Dara yung dulo mga kanuni.
<coughs> malapit na kaming matapos mga kanone.
Yung huli namin, para limahan lang. Limahan lang yung huli.
Lima lang yung huli namin.
Okay.
Five.
Five pieces. Unang area to mga kanuni.
Ibili lang dili pa be. Kain kayo.
<clears throat> Unang area mga kanuni, five pieces lang.
Ng area, lima lang yung huli namin mga kanone.
Sobrang lakas yung yung well, silig. Silig o sulog?
Agos! Agos!
Yung ano ba, yung magos ba yung ano ba? Sa ilalim mga kanuni.
<clears throat> Sulog ba mga kanone?
Yung sa ilalim mga kanuni, magos.
Sulog.
Pa ano? Itong lambat eh ano, ano eh ganun-ganun sa bato. Kaya medyo man, ano, manangailangan ito yung masyado.
Nandito naman kami sa dagat.
Oh, marami tong busok mga kanuni.
The people of the sea.
Oh, ito na. So, oh, sumabit oh. Mark, sabit Mark.
<clears throat> <laughs>
Ito ba? Ito ba mga kanuni oh. Grabe, marami. Marami dito mga kanuni. Uy, focus mo.
Maraming, ang daming corals.
Ito mga kanuni oh.
Yan ang kwan, corals of the sea.
Ito, oh, maraming huli. Ito lang yung huli mga kanuni.
Hmm, mga, mga bato yung mga huli namin. Kasi maagos mga kanuni.
Agos yung ano. Lakas yung agos.
Doon kami manaktak ng ano, yung, yung doon sa may pantalan. Doon mga kanuni, oh. Doon mga kanuni. Meron pang mga tao dito no, no?
Uy, ano po?
Sa malayo.
Masyado marami ang gwal, lima at cepet.
Yung huli namin mga kanuni, limahan lang. Ito mga kanuni, oh, marami mga kanuni.
Ito yung, bato yung marami.
O, yung huli namin.
Update lang mamaya.